Kami po pala ay kakain ng kamis at kailangan hindi ka maasiman. Na!
Sarap kakain na yan.
Pangalan niya?
Hindi ni mo yun ni Anthony.
Yung nga, yung nakikita.
Inisip-sip lang.
Yung nga ah. Yan. Oh, matibay. Ikaw. Yung nga ka. Ah. Ikaw. Ayan. Taas nyo nga kung nauubos na.
Ako to.
Yan.
<laughs>
Bigyan nyo pa yan. Bigyan mo ba?
Bigay mo yung lahat.
Bilis na.
Puti ko dito.
Hindi si ano.
Sino ba?
Ito.
Ito pala.
Wala na, masarap na.
Akin na ito isa. Ito din na. Naubos na.
Matindi to, matindi. Hindi naaasiman.
Dito, Tingnan. Ang dami po yung ni Janine.
Yan.
Yup.
Ikaw, ubos ka na.
Tapos na, kanina pa.
Bigyan nyo pa, bigyan nyo pa.
Meron pa dito malaki.
Tara na.
Dito lang mo lang kainin.
May bulok yan. Yung may bulok!
Sarap na. Tanga! <laughs> Yung dulo lang yun eh, bobo to eh.
Tangi!
<laughs> Kainin mo na!
Ay, yan! Ay, yan!
Masarap ba?
Ay, yan! Nati!
Oh, wala, walang ano ikaw. Boss, ikaw. May natira. Ayun o, nasa ano ngipin mo. Oh, ikaw.
Hindi yung pangalan ni Kuya.
Ah. Oh, meron pa. Sige.
Ne! Bye-bye mga Nego.
Bye, mga kanego.